Hindi magaganda ang lantern.
Parang
Ay, hindi bonggang-bongga.
Chinese New Year.
Oo, wala pa. Wala pa.
Pero parang Chinese New Year.
Oo.
Tipid daw kasi.
Ay, oo, 500 pesos.
Na?
Good for 4, 5.
Sa sinabi nga ng
Oo
nga naman. Kasi
Wala ngang rice yun eh.
Yung spaghetti nga naman may 100
Oo. Igaganon pa yung cutting. Igaganon pa yun, di ba?
Ay, mayroong ano,
Parang serving ka ng Jollibee.
Na walang-wala talaga.
Pero nakaka-hurt lang. Ganun kababa. Ganun.
Ito na yun. Meron naman kayo.
Sala
Meron talagang walang wala. Na minsan masakit sa sigaw-sigaw pa dyan. Lalo na kapag andyan yung judge.
Silang gobyerno ang gumagawa.
Kasi sa'yo naman yung sundin mo naman yung sinasabi mo 500.
Ano yung 500?
Maraming namimigay. Yung may mga sobra talaga namimigay.
Ay, oo nga.
Nainitan talaga.